Good morning, guys! Ayan, walking time na naman kami ni Winter at today, bibili kami ng manok. So, isama ko na si Winter sa pagbili ng manok kasi magluluto tayo. Winter. Ba naman kasi merong... Ika na, bilis, Winter! Meron ba naman kami nakasalubong malaking aso? Puti. Ay, gigil na gigil. Gigil na gigil ang person. Oh, natakot ako nung nakita ko yung malaking aso. Biglang nagwala si Winter. Diyos ko po. Eh, makakita pa naman doon ng ibang aso ay talaga naman nagwawala. Ay, grabe si Winter Boy ah. Yan, natalpa ang katawan, oh. So, ayan guys. Magwo-walking na kami ni Winter. Winter, huwag ka sumabay sa sasakyan. Akala mo naman kaya mo. So, walking time. Umaga ngayon. Time check is 7 in the morning. At medyo mainit na talaga kasi summer pa dito sa UAE. Yeah. Ayan, dating gawi, dito kami sa basement lalabas at pupunta doon sa kanyang iihian, tataihan. Ayan. So, maaga pa ngayon, marami pang nakaparking na sasakyan. Mga magsisipasukan sa trabaho. Wait, Winter, ginagaladgad mo na ako. Dahan-dahan lang, tain-tain na kasi siya, kaya ginagaladgad niya na ako. Wait, Winter, dahan-dahan lang, makakarating din tayo. Ayan, guys. Oh, diba? Kasi tain-tain na siya eh. Kaya hinihila niya na ako paano. Ayan. So, ayan guys, kalmado na naman ang umaga, tahimik. Diba? Halika na, Winter. Halika na, let's go. Tapos na magpupo. Ayan, tapos na siya magpupo. Walking time tayo. Walking time. Maaga, umaga at hapon na lakad namin. Let's go, let's go, let's go. Tama na yung kain ng damo. Sasamain na naman ang tiyan mo.
Hindi pa gaano mainit. Ba yung nag-arkila ng ano, ng scooter, iniwan na lang sa gitna ng daan. O, pasaway talaga kayo. Akala ko Pinoy lang ang pasaway. Ayan guys, ay haring araw. Kaya naman tara, walking time. Gandang maglakad, papawis, bawas mantika sa katawan. Di ba, Winter Boy? Ayan. Ayan. Maganda yan. Umaga pa lang, pinapawisan na tayo. No, Winter Boy? At meron kaming dala-dalang bag ngayon kasi diretso na kami dadaan sa Carrefour para hindi na ako magpabalik-balik. Tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda yung araw. Diba? So, pasikat pa lang yung araw. Alas 7 pa lang ng umaga, nagpapapawis na kami ni Winter. Umaga at hapon yung lakad namin para naman masulit yung pagpapapawis natin, diba? Dahil pag nagtaglamig na, hindi na tayo papawisan ng ganito. Kailangan natin mag-exercise na mag-exercise. Ayan. Winter, bilisan mo. Nag-uumpisa na rin maglinis yung tagalinis dyan sa tubig. Tsaka yung mga nagwawalis-walis dito sa labas, nag-uumpisa na rin sila ngayon maaga. Kasi kapag inabutan pa sila ng init, eh, mahirap na maglinis kasi sobra na yung init. Tingnan nyo guys, ang daming kalapati dito. Ayan. Diba? Ang daming kalapati. Tara, Winter. Susugurin na naman ni Winter, no? No, bubugawin mo na naman sila. Loko minsan si Winter. Binubugaw yan, hahabulin. Kapag binitawan ko si Winter, ay talaga naman.
Pawis tayo. Pasensya na kayo guys kung ito lang yung lagi-lagi nyo nakikita kasi wala naman ng iba. Ganito yung trabaho namin ni Winter. Mag-walking. Oh guys. Come on, Winter. At ito na tayo sa favorite place ni Winter. Yan. Diyan siya lagi tumutulay. Ako naman yung nasa baba. Favorite din niya ihian. Halika na, dito. Good boy. Good boy, Winter boy. Pawis. Basa na naman tayo ng pawis. Kalimitan mga nakikita ko dito, mga Indiano yung ano, nakaupo dyan, nag-exercise, nagwo-walking, yung mga may edad na ba? Palipas oras nila. Kasi madali lang silang kumuha ng visa dito, kaya marami na rin mga India at saka Pilipino, African, yan. Winter, bilisan natin. Yun, may malaking aso dun. Ayan na naman guys, oh, basa na tayo ng pawis. Agusan ng ating pawis. Sobrang pawis. Winter, saan ka na? Mahangin naman konti, pero iba pa rin yung pawis. Ayan, pawis-pawis tayo. Mapapawis tayo. Which is good naman sa ating health. Kaya sige lang, continue. Diba, Winter Boy? Wala siyang pake. Sabi niya, bilisan mo na, tapusin mo na yung walking natin. At mainit, pagod na ako. <laughs> Lawit na ang dila niya. Ayan guys, malapit na tayo sa Carrefour. So, konting lakad na lang at makakarating na kami din ng Carrefour ni Winter. So, diretso uwi na kami. At talaga yung pawis ko ay sobra na, tagaktakan. Basa na yung damit ko. So, good.
Ayan, Winter. Itatali muna kita doon. Then, diretso bili na ako ng manok para isang baba na lang tayo. Ayan. Kasi sobrang ng init kapag bumalik pa ulit ako. Kaya, ay, grabe oh. Pawis! Papawis tayo. Dito yung Carrefour. Kaya naman, bibilisan na namin ni Winter. Ayan, akyat kami. Mag-elevator na lang kami at pagod na si Winter. Hindi niya na kayang umakyat. Shortcut na tayo, Winter. Dito na tayo. Ba, Winter? Carry pa, Winter? Ayan. Dito tayo. Yan, dyan, guys. Akyat tayo dyan. Talagang gusto niya pa eh, elevator. Sosyalin talaga tong aso na ito. Yan, Winter. Kung ano yan, may dura. Yan. So, ayan. Umakyat na kami. Dito ko itatali muna. Oh, ang sarap ang hangin. Ayan. Ka na, Winter. Come on. Ayan. Dito, ayun ang Carrefour, guys. So, itatali muna natin si Winter dito para makabili tayo ng manok. Ayan ang Carrefour, guys. So, malapit lang sa building namin. Ayan lang, tapat lang ng building namin, guys. So, dito ka muna, Winter. Diyan ka muna, Winter. Ayan na, guys, nakapamili na kami ni Winter. Kaya naman, babalik na kami. Pauwi na kami ngayon, guys. Ayan. So, tara na at tayo inabot na ng siyam-siyam. Ayan guys, pauwi na kami. Tapos na kami mag-walking at tapos na rin ako namili. Ayan, thank you so much sa inyong panonood, guys. Please like, share, and follow. And subscribe na rin sa aking YouTube channel. Come on, let's go na. Ang init, basa na ng pawis.